Nagpatupad ng balasahan ang Bangsamoro Transition Authority Parliament sa komposisyon ng parliamentary at statutory committees nito. Nananatili naman bilang speaker si Member of Parliament Pangalian Balindong at floor leader si M P Shah Elijah Dumama Alba. Ilan sa mga bagong deputy speaker si M P Ishak Mastura, M P Lanang Ali Junior, M P Don Mustafa Loong, M P Abdul Karim Misuari at M P Baintan Ampatuan. Sa hanay ng komite, may mga bagong committee chair, kabilang na dito si M P Rasol Mitmug Junior na itinalaga bilang bagong chairperson ng Blue Ribbon Committee. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Opisyal ng pinagtibay ng eighty-member Parliament na inappoint ni President Ferdinand Marcos Junior noong Marso ang bagong set of officers nito, committee chairs at members nito. Nananatili si M P Pangalian Balindong bilang B T A Speaker. Aasahan nito ang suporta ng labindalawang deputy speakers na kinabibilangan nina M P Nabil Tan, M P Omar Yasser Sema, M P Lanang Ali Junior, M P Don Mustafa Loong at M P Abdul Karim Misuari, M P John Anthony Lim, M P Laisa Alamia, M P Aminuddin Sumagayan, M P Suwaib Oranon, M P Baintan Ampatuan, M P Ishak Mastura at M P Adzfar Usman. Nananatili rin si M P Shah Elijah Dumama Alba bilang floor leader ng Parliament, kasama sina M P Raisa Jajurie, M P Jose Lorena, Rasul Mitmug Junior, M P Randolph Parcasio at M P Suharto Ismael bilang mga deputy floor leaders. Sa pitong parliamentary at labimpitong statutory committees, narito ang sumusunod na chairperson at vice chairpersons. Chairperson ng Committee on Rules si M P Shah Elijah Dumama Alba at Vice Chairperson sina M P Suharto Ambuludto at M P Rasul Mitmug Junior Mayroon itong twenty-nine members. Sa Committee on Accounts, Chairperson si M P Khalid Haji Abdullah at Vice Chairperson sina M P Tomanda Antok at M P Siti Fahani Uyuyod. Mayroon itong labimpitong miyembro. Sa Committee on Ways and Means, Chairperson si M P Jose Lorena at Vice Chairperson si M P Ubayda Pacasem. Mayroon itong seventeen members. Ang Blue Ribbon Committee ay pinamumunuan na ni M P Rasul Mitmug Junior Vice Chairpersons nito sina M P Kitem Kadatuan at M P Alindato Pagayaw. Mayroon itong twenty-six members. Sa Committee on Ethics and Privileges, si M P Amiruddin Gayak na ang chairperson at vice chairperson naman si M P Muhammad Nadzir Ebil.
Mayroon itong seventeen members. Chairperson ng Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws si M P Sittie Fahani Uyuyod at Vice Chairperson si M P Mohagher Iqbal at M P Kitem Kadatuan. Mayroon itong seventeen members. Chairperson ng Special Committee on Marawi Recovery, Reconstruction and Rehabilitation si Said Sheikh at Vice Chairperson si Amir Zakaria Rakim. Mayroon itong walong miyembro. Sa statutory committees, ang Committee on Finance, Budget and Management na mayroong thirty-one members ay pinamumunuan na ni M P Kitem Kadatuan. Vice Chairs nito sina M P Jose Lorena, M P Naguib Sinarimbo at M P Paisalin Tago. Si M P Tomanda Antok na ang chairperson ng Committee on Basic, Higher and Technical Education at Vice Chairs nito sina M P Muhammad Nadzir Ebil at M P Susana Anayatin. Mayroon itong thirty-one members. Si M P Tawakal Midtimbang na ang chairperson ng Committee on Environment, Natural Resources and Energy. Vice Chairpersons nito sina M P Ahmad Amir Balindong, M P Muhammad Kelly Antao at Alindato Pagayaw. Mayroon itong twenty-seven members. Itinalaga si M P Marop Candao bilang chairperson ng Committee on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform. Vice Chairperson nito sina M P Ahmad Amir Balindong, M P Haber Asarul at M P Tomanda Antok. Mayroong seventeen members ang komite. Si M P Naguib Sinarimbo na ang chairperson ng Committee on Local Government. Vice Chairpersons nito si M P Michael Midtimbang at M P Butch Malang. Mayroong twenty-nine members ang komite. Sa Committee on Health, pinamumunuan pa rin ito ni M P Hashemi Dilangalen. Vice Chairperson nito si M P Ibrahim Ibay. Mayroong seventeen members ang komite. Si M P Noreda Misuari na ang chairperson ng Committee on Social Services and Development. Vice Chairperson nito si M P Abdul Basit Benito. Mayroong seventeen members ang komite. Sa Committee on Labor and Employment, si M P Alindato Pagayaw ang chairperson at vice chair si Zulfikar Ali Bayam. Mayroon itong seventeen members. Sa Committee on Trade, Investment and Tourism, si M P Abdullah Hashim ang chairperson at vice chair sina M P Marup Candao at M P Ali Rakim Munder. Mayroong seventeen members ang komite. Sa Committee on Transportation and Communications, si M P Zulfikar Ali Bayam ang chairperson at vice chair si M P Romeo Sema. May seventeen members din ang komite. Si M P Jafar Apollo Michael Matalam ang chairperson ng Committee on Public Works at vice chair sina M P Naguib Sinarimbo at M P Mosber Alauddin. Mayroong thirty-one members ang komite. Si M P Romeo Sema ang chairperson ng Committee on Human Settlement and Development na mayroong seventeen members. Vice chairpersons nito sina M P Rashdi Adiong, Haber Asarul at Muhammad Kelly Antao. Mayroong seventeen members ang komite.
Si M P Butch Malang ang chairperson ng Committee on Public Order and Safety na mayroong labimpitong miyembro at vice chairperson si M P Dan Asnawi. Ang Committee on Indigenous Peoples Affairs ay pinamumunuan ni M P Ramon Piang. Vice chairperson nito si M P Froilyn Mendoza. Mayroong seventeen members ang komite. Si M P Ibrahim Ibay ang chairperson ng Committee on Science and Technology at vice chair si M P Saripudin Jikiri. May seventeen members ang komite. Sa Committee on Bangsamoro Justice System, si M P Suharto Ambuludto ang chairperson at vice chair si M P Ishak Mastura. Mayroong twenty-five members ang komite. Sa Committee on Women, Youth, Children and Persons with Disabilities, chairperson si M P Baileng Mantawil at vice chair sina M P Bay Ali Karon at Abrar Hataman Junior May twenty-five members ang komite. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.